Welcome na naman sa isang episode ng Pinoy Toy Story, and today I found something cool. Ayan no, libro. Boom! Showdown in Manila. Ayan. Kaya ko naman ito binili kaagad dahil nakita ko yung word na Manila. Ayan no. Pag may nakita kasi akong anything Philippine related na mga items, katulad na lang pag may nakalagay na Pinoy or Philippines or litrato ng Pilipinas or flag, binibili ko kaagad yun kasi I'm really proud of it. At syempre, I represent the Philippines kahit saan ako mapunta. Kaya naman nung nakita ko to sa dollar store, kinuha ko na agad kasi grabe, first time ako makakita ng ganito doon. Ayan no, Ali and Frazier's Epic Final Fight. Grabe, talagang epic to at saka classic ito dahil naalala to ng mga tito natin, lolo natin, at sa mga airpods, airmats natin for sure. At pag tinignan mo yung likod, ayan, makikita mo yung kwento. In 1975, hindi pa ako pinapanganak niyan, two legends of boxing clash in the ring in Manila, Philippines. Grabe, Muhammad Ali and Joe Frazier. Ang tindi. Kaya tignan natin yung loob. Actually, binuksan ko na to once. At may mga nakita akong cool na pages. Katulad na lang, I think yung page, ito, yung page 6. Makikita mo dyan, Manila, Philippines. Ayun, no? Diba? Ito yung makulit. It will be a killer and a thriller and a chiller in Manila. <laughs> Ang kulit. At syempre, marami pang pages dito na nakakamangha. Ito na, yung page 8 naman. Makikita nyo dyan, 10 a.m. October 1, 1975, Philippine Coliseum, Manila, Philippines. Grabe. Ayan, no? Diba? Tindi. So, wala akong, hindi ko to napanood or wala akong memory nito. So, syempre, nalaman ko lang yung story about this sa aking mga tiyo, sa aking airpods, dahil sila yung mga nakapanood. Pero ako, wala pa ako noon, syempre. <laughs> Kaya naman, sa kwento ko na lang nalaman talaga kung ano yung mga nangyari, yung details about this. So, ayan. Galing. At syempre, di ba, nanalo si Muhammad Ali sa, ito nga pala yung third nilang bout. Third and final bout nilang dalawa, ni Joe Frazier at saka ni Muhammad Ali. At ito pa yung sa likod, ang galing. Ayun. We went to Manila as a champions, Joe and me, sabi niya do.
Grabe. Diba? At ang sabi dito, nagbago daw sila as a boxer after nung laban nila. So si Joe Frazier parang na-knockdown na sa next fight niya at nag-retire na. Si Ali naman, he's not the same after nung fight nila. Kaya naman napaka-epic at memorable nitong laban nila sa Manila. Ayan. And I bought this for, $3. Ayan. So hanggang dyan na lang muna. See you again on my next video like always. Paalam.